Hello, hello. Almusal tayo bago sumabak. As usual, ito yung almusal ko. Eh, pag maaga-aga, mayroon pa itong ano, oatmeal. Oatmeal na binudburan ko ng granola sa ibabaw. At saka uh, raisin. At saka ang aking panulak ay uh, ang brewed coffee. Decaf. Yung sinasabi kong decaf yan. Basta may decaf, decaf muna ako. Kahit sa bahay, kung magkakape ako, eh decaf din.
Better than nothing, huh?
Kaya, iyan ang sinasabi kasi nila, okay daw yung, mas okay daw yung decaf kaysa regular. Kaya, sino, sinusunod ko rin sinasabi nila. <laughs> Sinasabi ni Facebook. <laughs> Okay, okay. Kainan na. Bye-bye.